Sandro Marcos, binuko na si Maine Mendoza ang karelasyon ni Alden Richards at hindi si Kathryn Bernardo. Tila wala nang ang lusot ang pag-amin na ginawa ni Maine Mendoza at Alden Richards sa harap ng simbahan at tila pinapatunayan pa ito ng First Family. Kung matatandaan nyo ay nagpunta ang First Lady Liza Marcos sa ginawa black screening ng pelikula ni Alden Richards at dito makikita mo talaga ang pagbubunyag mismo ni First Lady Liza Marcos ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ang tanong dito, bakit nga naman malalaman ni First Lady Liza Marcos ang ganitong mga balita? Walang iba kung hindi galing naman ito sa presidential son na si Sandro Marcos. Kung matatandaan nyo, ang mga pagkalat na balita noong time ng kalyeserye na tila si Sandro Marcos ay magge-guest sa kalyeserye at ito ay nasundan pa ni Jake Ejercito na talaga namang sumikat. Ngunit bakit nga ba hindi nag-guest dito si Sandro Marcos? Sapagkat ito ay meron ng nalalaman patungkol sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at tila ayaw niya ditong makigulo. At kung matatandaan nyo, napakarami ring politiko ang gustong-gusto na makita at makasama si Maine Mendoza at Alden Richards. Isa na nga rin dito ang pasisimula pa lamang na si Vico Sotto. Diyan mo talaga malalaman na alam netong mga to kung ano talaga ang totoo sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya kung talagang tatanungin nyo ay ang mga Pilipino na meron talagang alam sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards, ito ay nagsasabi lamang ng totoo dahil kung hindi naman ay hinding-hindi basta-basta mangyayari ito. Maganda ang ginawang pagbisita nang sa gayon ay natuldukan na kung anuman ang namamagitan kay Alden at sa kanyang mga leading lady. Ayon kay Tuna Layara, diyan mo talaga malalaman na tunay ang relasyon na ipinahayag ni Maine Mendoza at Alden Richards sa publiko sa simula pa lamang.
Dahil nga sa mga bali-balita na merong iba na nililigawan at merong asawang iba si Alden Richards, ay talagang todo pa rin ang paninira na ginagawa nila kahit alam naman natin na ito ay walang mga katotohanan. Si Alden Richards na kasi mismo ang nagbanggit dito na wala siyang nililigawan at masaya siya sa kanyang love life. Kung susuriin mo ngang totoo ito, hindi siya nanliligaw at masaya sa kanyang love life. Isa lang ang ibig sabihin nito na meron na siyang asawa o girlfriend. Ngunit hindi niya ito inilalabas sa publiko. At kung susuriin mo pa itong mabuti, sino ba ang nakarelasyon ni Alden Richards sa kanyang buhay simula noong twenty fifteen? E di walang iba kung hindi si Maine Mendoza lamang. Kung talagang ikaw ay isang manunuri, ay malalaman mo sa sinasabi pa lang ni Alden Richards kung ano ang totoo sa kanyang relasyon ngayon at estado ng kanyang love life. Kaya dapat ay hindi na pinagdududahan kung ano man ang merong relasyon si Maine Mendoza at Alden Richards dahil kung ano ang nakikita natin sa publiko, ayun na rin ang kanilang tunay na relasyon at ang mga sinasabi nila ay isang dokumento na makapagtitibay dito sa kanilang tunay na relasyon at kahit kailanman, hinding-hindi ito mapapalitan pa. Ayon naman kay Gundam Issue one, kahit ano nga ang gawin ng mga bashers kay Maine Mendoza at Alden Richards, tila hindi pa rin sila sumusuko. Yan naman talaga ang panata ng buong AlDub Nation sa simula pa lamang patungkol sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya nga asar na asar ang mga bashers, lalong-lalo na ang mga Armin at KathNiel fans sa kanilang dalawa. Dahil hanggang ngayon ay hindi pa minsan inaamin ni Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang relasyon kahit pa napakarami ng resibo ang naglalabasan dito at mga dokumento na makikita sa internet. Kaya talagang kahit anong gawin nila ay hindi nila masira-sira si Alden Richards at Maine Mendoza. At ngayon ngang marami nang nagpapahayag kung gaano katotoo ang kanilang tunay na relasyon, ay talagang tila hindi nila makuha ang loob ng publiko dahil hindi nila ito aasahan na sila ay hindi paniniwalaan at ang ginagawa nilang paninira ay babalik lamang sa kanila. Yan talaga ang gawain nila sa simula pa lamang. Kung matatandaan nyo, itong mga bashers na to ay iisa lamang. Simula noong twenty fifteen hanggang ngayon ay talagang nagsasama-sama sila para lamang sirain si Maine Mendoza at Alden Richards. Talagang subok na to Dahil kahit wala namang ginagawa, si Maine Mendoza at Alden Richards ay nariyan sila para sirain ang dalawa. Kung matatandaan nyo, kahit anong gawin dati ni Alden Richards at Maine Mendoza ay talagang pinapansin nila kahit mga maliliit na bagay pa ito at kinukumpara sa kanilang mga idolo. At ang malaking tanong dito, sinong-sino ba ang iniidolo nila? Walang iba kung hindi ang KathNiel. Kung matatandaan nyo ay nagsama-sama pa ang lahat ng fandom ng KathNiel. Jadine, Kim Chiu, Tommy Ho, at ilan pa sa mga sikat na love team noon sa A B S C B N. Ngunit, bakit nakatili pa rin nakatayo si Maine Mendoza at Alden Richards at tila nilampaso pa sa kanilang ratings? Diyan mo talaga malalaman na nagtanim na sila ng galit sa simula pa lamang kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil hindi nila matanggap na si Alden Richards at Maine Mendoza ang pinakasikat na love team noon at kailangan nila itong sirain nang sa gayon ay hindi masira ang kanilang mga karir. At dito mo malalaman na ang mga fans noon ng KathNiel ay nag-e-exist pa rin ngayon para sirain si Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na hindi na mangyayari ngayon dahil ito ay nagkawatak-watak na rin at hati na rin ang fandom nila. Isa dito ay ang mga fans ni Kathryn Bernardo na talaga namang sinusuportahan si Alden Richards. At isa naman dito ang fans ni Daniel Padilla na talagang sinisiraan naman ngayon si Alden Richards at Kathryn Bernardo. Kaya dito mo palang malalaman na humihina na rin ang mga nagpapabagsak kay Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman hindi na sila magtatagumpay dito.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!